Agoy! So guys, ito yung daan. Daang matuwid na pinangako nila noon. So ngayon, ito na siya. Ito na. Tapos pala yan sa baba. Tapos ito. <sighs> Ang ganda. Ang ganda ng aming daan. So, ayun. Kulang na lang po ng palay para taniman siya ng palay. So, baka siguro sa susunod o sa makalawa, taniman na siya ng palay. Hindi na siya daan. Palayan na siya. Okay.